Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay magluluto po tayo ng ginisang kalabasa po. At ang pangsasahog natin po ay manok. Ang ating mga sangkap, syempre po nandyan po ang ating kalabasa, ang ating kamatis, bell pepper. Ilalagay ko na rin po ang ating repolyo kasi masisira na po. Andyan po ang ating bawang, sibuyas, luya. Mayroon po tayong manok. Kinat ko po siya ng maliliit. Andyan po ang ating uh, patis, ang ating mantika, ang ating black pepper, ang ating magic sarap. Ayan po ang ating mga gagamitin sa ating lulutuing ginisang kalabasa. Ayan po. As usual, ang ating paborito po, ang pampalinaw ng mata. Ayan po ang ating kalabasa. Ayan po. Una ko na pong ginisa ang ating manok. Ayan. Isusunod ko po ang ating uh, bawang, sibuyas at ang ating luya. Lutuin ko lang po ang ating manok. At yan na po, sinunod ko na rin po ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan, ginigisa ko na together with our chicken. Ayan, pagkatapos po, lalagyan ko po siya ng patis. Igigisa po natin siya sa patis. Ayan. Ayan na po, nagisa na po ang ating bawang, ang ating bawang, sibuyas, luya, at ang ating manok po. Nagisa na po sila sa, sa patis. Ayan. Nagko-color brown na po. Isusunod ko po ang ating kamatis. Then ang ating kalabasa po. Ayan na po, nailagay ko na po ang patis. Ayan. Lalagyan ko po siya ng konting tubig. Pakuluan ko po at ilalagay ko na po ang ating kalabasa po. Ayan po, ilalagay ko na rin po ang ating kalabasa. Igigisa natin po ang ating kalabasa po. Ayan na po, nilagay ko na po ang ating kalabasa. Pakuluan lang po natin, lutuin natin. Tatakpan ko po ng ilang minuto. Then lalagyan ko na po siya, nilagyan ko na po siya ng magic sarap at uh, konting black pepper po. Titikman ulit natin mamaya. Ayan po. Ilalagay natin, uh, yung panghuli po natin, ilalagay natin yung ating repolyo. Kasi masisira na po yung ating repolyo. Sayang po, ihahalo na rin po natin. Kaya ang ating uh, putahe ngayon ay lutong pachamba. <laughs> Sayang po kasi yung masisirang mga gulay po. Kaya isama na natin.
Ayan na po. Okay na po yung lasa. Natikman na po natin. Ilalagay ko na po yung ating repolyo. Ayan. Ayan na po ang ating ginisang kalabasa na may uh, sahog po na manok at nilagyan ko po siya ng repolyo. Ayan po. Ayan, malapit na po at kakain na tayo. Ayan po, andito na po ang ating finished product po, ang ating ginisang kalabasa po. Ayan, kainan na po. Ayan.